Nung nandiyan pa ako sa atin, sa, sa parokya natin, uh, honestly, nag, nagsimula ako sa ano sa sa barangay. Yun, doon talaga ako ano, doon talaga so, doon talaga muga parang um, ipinanla yung paglilingkod ko. So nagsimula ako sa ano sa sa mga lipat birhen sa kapilya namin. Lagi ko kasama yung uh, mga may edad sa amin. Hindi ko <laughs> pwede yung matanda kasi baka ma-hurt sila. <laughs> Mga may edad sa amin. Simula ako grade two. Bata pa lang ako noon. Hindi ko na wawari sa, sa aking sarili na natututunan ko na paano magdasal ng rosaryo. And unti-unti na akong nagkakaroon ng debosyon sa ano sa Mahal na Birhen. Mas lalo kong naunawaan ano nga ba yung bakit nga ba talaga tayo nagdadasal ng rosaryo. Tapos hanggang sa ayun, hanggang nagpatuloy ako sa sa kapilya, tumutulong na ako sa kapilya ng San Roque para mag-ayos ng mga bagay-bagay at lalo't higit sa mga ano sa mga kabataan sa sa barangay namin. Um, pinasigla pinasigla namin yung nung time namin yung yung kabataan sa barangay namin. Hanggang sa napunta ako sa parokya sa pamamagitan ni ano ni Father Arman. At ayun, na naisama ako sa Parish Youth Ministry. At doon na nagsimula din kung paano ako nag, naglingkod sa parokya. Naaya ko bilang um, Extraordinary Minister of the Holy Communion hanggang dumating din sa punto na napasama rin ako sa um, Franciscan, sa mga O F S o Order of Franciscan Secular, hanggang sa ako na yung naging head ng um, Franciscan Youth, yung tinatawag nating U F R A. Hang, hanggang dito, yun, dala-dala ko pa rin siya. Yung mga natutunan ko sa, sa parokya natin. Mm, nagsimula yung debosyon ko sa, ano, sa Mahal na Birhen. Um, Yung nagsimula siya nung ano nung kasi may mga pare na laging bumibisita sa ano sa mga barabarangay. So nakikitulog sila ng ilang araw. Eh nabiyayaan kami na may mga pari na nakitulog sa amin ng ano ng ng ilang araw, mahigit isang linggo. So nailapit ako sa ano, nailapit ako sa sa kapilya na binigyan nila ako ng ano ng kumbaga parang sa um, maliit na paraan nagkaroon kami ng konting ano ng konting mga pag-uusap hanggang mapunta na tinuruan ako paano mag ano, paano mag paano magrosaryo, paano mas lalo mapalapit sa ano sa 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 Diyos. At ayun nga, um, nung una hindi naman talaga ako ano after after sa ano eh, after sa Mahal na Birhen or after sa ano, basta ako nagsisimba lang ako. Hindi ganun kalalim yung ano yung yung pangunawa ko sa Mahal na Birhen. Siguro dahil na rin sa sa curiosity ko, mas lalo ko pang um, inaral, mas lalo kong kumbaga parang nag nag-research ako, ano nga ba yung ano, ano nga ba yung bakit nga ba tayo, bakit nga ba tayo may ganito, bakit ba tayo may ganyan. So nasa akin na yung ano, yung curiosity na bakit may ano, bakit may San Roque? Bakit bakit may Mahal na Birhen? Bakit may imahe tayo ng ganito? Bakit may imahe tayo ng ganun? So hanggang sa inaral ko ng inaral, mas ayun, mas lalo kong napalalim na ganito pala yung ano, ganito pala yung naging kasaysayan ng Mahal na Birhen, ganito pala yung debosyon natin sa Mahal na Birhen. Yun. Sa magitan nila, nung matapos nga yung ano, yung dalaw nila sa amin, binigyan ako ng ano, binigyan ako ng Book of Saints. Doon sa Book of Saints na yon, yun, mas lalong mas lalong ano, umigting yung ano, yung interest ko para malaman yung mga bagay-bagay about sa ano, sa simbahan. Hmm, honestly, uh, napakahirap kasi nga malayo ka, malayo sa pamilya mo, malayo sa mga nakagisnan mo. So nung unang hirap ano, hirap mag-adjust, hanapin ng ano, maga parang nasa katawan mo na, hanapin ng katawan mo eh. Lalo tigit halos ano, halos linggo-linggo nasa parokya ka or nasa kapilya ka. Maga parang naiba yung ano, yung environment mo. Parang nagsimula ka from the scratch. Pero yun nga, gagawa at gagawa ng paraan ng ang Diyos para mapanumbalik yung yung sigla mo sa ano, sa paglilingkod. Gagawa siya ng paraan para um, makagawa ka rin ng paraan paano makapag ano, paano makapaglingkod. So, yun nga, in touch pa rin ako sa pamagitan nung ano nung official F B page natin, yung Reina del Caracol, yung Rosaryuhan.
Um, nanonood ng ano ng mga online mass. Then also nagkakaroon kami dito ng um, Filipino Mass every third week. Yun, ano siya, monthly siya. So nagkakaroon ng isang misa para sa mga Pilipino. Then also, sa every Sunday, mayroong ano, mayroong mass. So kahit papaano, nagiging in touch pa rin ako dito sa ano sa sa simbahan. Ah, uh, yun nga, um last year jan, uh, this this year January. So napakapalad ko dahil yun nga, na-handle ko yung ano, nabigyan ako ng pagkakataon na mahawakan yung isa sa mga malaking event ng mga Pilipino dito pagdating sa ano sa sa simbahan, which is yung ano yung Santo Niño Festival. So pinamunuan ko yung ano yung yung buong celebration kasama nung kasama nung asawa. Kaming dalawa nagtulong kami para katulong na rin yung mga Filipino community dito na mabuo sa pamagitan ng Santo Niño celebration. So isa yun sa mga ano paraan para alam mo, maibsan yung yung lungkot, yung lumbay kahit malayo sa ano sa pamilya, lalo't higit malayo dun sa sa mismong inang simbahan na pinaglingkuran mo. So tuloy-tuloy pa rin kahit nasa malayo. Um, um yun nga, first time kong ano, first time kong ma-share yung yung karanasan ko dito sa ano sa sa Canada. So unang-una ma- mahirap. Um, unang unang buwan na lapag namin dito eh yung asawa ko ay student. Tapos syempre hindi rin as a student, hindi ka pwedeng ano dito, hindi ka pwedeng mag mag magka parang part-time ka lang. Tapos ako, syempre ang taas ng ano, syempre ang taas ng expectation natin dito, lalo higit ang tinapos natin sa Pinas ay ano eh, ay guro, pagiging teacher. Akala mo dito paglapag mo, um, yun pa rin, yun pa rin yung baga parang magiging trabaho ko. Pero nung August, yung August na whole month na yun, um, wala, wala, wala akong trabaho. So, nag, nag-attend ako ng mga interviews pero hindi, hindi, hindi ako natatanggap. At lalo't higit, hindi rin, hindi rin yun yung gustong trabaho na, na, na gusto ko. At hindi rin din yun, yun yung tinapos ko. So medyo napatanong ko sa sarili ko, bakit, bakit ba ako nandito? Bakit ba, uh, ano, bakit ba nangyayari to? Ba't ba nangyayari yung ganyan? So, hanggang dumating yung isang araw, sakto, kap, ano, um, kaarawan ng ano, kaarawan ng Mahal na Birhen. Ayan, tandang-tanda ko yon sa birthday ni Mama Mary. Sinagot yung ano, sinagot yung dalangin ko na magkaroon ako ng trabaho. Yun nga, um, tinawagan ako ng, ng isang Pinoy na makapag-start dito ng ano, makapag-start bilang housekeeping. So medyo, ayun nga, medyo naninibago ako. Hindi, hindi yun yung gusto ko na trabaho na gusto, yung trabaho na nakagisnan ko. So syempre, Magkukuskus ka ng ano eh, magkukuskus ka ng, sabihin natin, inodoro, ng toilet, ng mag-vacuum ka ng, ng room. Tapos, yun nga, mahirap sa ano, mahirap sa umpisa. Yung sabihin na natin na ano na dininig yung ano, dininig yung panalangin mo na magkaroon ng trabaho, pero ano, pero bakit ganito? Tapos ang honestly, ang, ang sahod nun is minimum pa, minimum, kumbaga parang minimum dito sa ano, sa sa province namin. So hindi siya ganun ka ano, hindi siya ganun kataas. So doon ako nagsimula hanggang nalilipat ako sa ano, sa sa laundry. Naging ayun, labandero ako. Hanggang ngayon, nag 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 ah, naglalaba ako so sa sa hotel. Hindi ko hindi ko kinahiya 'yon. So iniisip ng iba na ay, teacher si ano, teacher si Joshua sa ano sa sa Pinas. Pero yun nga, labandero sa ano, labandero sa Canada. So yun, hindi ko kina medyo malayo siya sa pinagtapusan ko nung ano nung diyan sa Pinas. Pero yun, laging ang laging may balik ang Diyos na ano, na bakit mo ginagawa to? May may purpose bakit mo bakit mo ginagawa to. So hanggang sa dumating yung mga taon nasa nasa hotel ako at may time na nag, nagtatrabaho from ano sixteen hours straight. Dahil nga ano, yun nga, na na-offeran ako na magtrabaho sa sa isang freezer product na ano company. Nagtatrabaho ko straight from um, eight o'clock to five o'clock. Tapos five o'clock to one thirty ng madaling araw. So straight siya. So dalawang dalawang buwan ganun. Sobrang ano, sobrang struggle. Papasok na ano, uwi ka na lang para ano, para matulog. Babangon ka ulit, ligo, tapos pasok ulit sa ano sa sa hotel. So ganun yung naging routine ko ng dalawang buwan. Tapos yun nga, after ng dalawang buwan, yung dininig yung dasal na dini, ano, dasal na pinanalangin ko sa Panginoon, lalo sa tulong ng Mahal na Birhen, is dininig, which is bumalik ako doon sa sa track na gusto ko talaga, yung interest ko talaga, yung pagtuturo sa mga sa mga bata. Unexpected siya dahil hindi ko alam na makakabalik ako lalo't doon sa inaral na talagang tinapos ko. So na-offeran ako magtrabaho bilang early childhood educator dito, which is yun talaga yung specialization ko dyan sa Pinas. Yun, hanggang ngayon, yung hanggang ngayon, nandun pa rin ako. Hanggang ngayon, nagtuturo, nagtuturo ako sa ano sa sa mga bata. So ang hinahawakan ko is is toddlers. So one and a half years old.
Hanggang ano, hanggang bago mag three years old. So, napaka isang blessing sa akin na maibalik ako sa, yun nga, sa panalangin ko na kung ano talaga yung interest ko, yun ang ibigay sa akin ng ano, ibigay sa akin ng Panginoon. Kaya, yun, naging, yung, pero ngayon, ano pa rin ako, naglo-laundry pa rin ako sa ano, sa hotel every Saturday and Sunday. So, Monday to Friday sa, sa daycare ako, then Saturday, Sunday. Puno pa rin yung schedule ko. Pero mas kaya at kakayanin pa. Um, yung unang-una yung um, napapalad ko dahil yun nga, na nakapag napagdala ko dito ng ano ng larawan ng Mahal na Birhen, um, sa tulong na rin ng mga ano ng mga kapatid ko diyan sa ano kapatid sa pananampalataya diyan sa sa parokya natin. Nagkaroon ako dito ng larawan ng Mahal na Birhen. Tapos um, meron sa baba nito, merong ano, meron nandito yung kamison ng ano, kamison ng galing sa original na larawan ng Mahal na Birhen. So every time na yun nga, every time na medyo may pagka-struggle, nahihirapan. So lagi akong tumitingin sa ano sa sa larawan ng Mahal na Birhen. At yun nga, laging hahawakan ng ano ang yung kamison ng Mahal na Birhen kapag alam mong nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng problema. So kapag may mga okasyon, um, lagi kong bitbit yung ano, yung Mahal na Birhen. Lagi ko siyang ano, lagi ko sinisimba kapag ano ba um, um, kaarawan o kaya may um, special na okasyon, lagi kong bitbit yung ano, Mahal na Birhen. Lagi ko rin pinapaan siya, lagi siyang pinapablisan. Tapos every time na, naalala ko every time na may Filipino Mass, um, kapag yung pare, pinapablisan ko tong Mahal na Birhen, lagi kong binibigyan ng ano, lagi kong binibigyan ng estampita ng ng Mahal na Birhen. Tapos magtatanong, ah, ano tong ano, ano tong Mahal na Birhen na to? Ano anong anong titulo ng Mahal na Birhen na to? Yan yung binabanggit ko na mula po yan sa ano, mula po yan sa sa Cavite, mula po yan sa Rosario. So yan po yung Mahal na Birhen ng ano, Mahal na Birhen ng Rosario. So, diyan po ako sa akin, sabi ko na diyan po ako naglilingkod. Yan po, diyan po ako nagsimula sa ano, sa parokya. Sa pamagitan naman namin uh, sa, sa mag-asawa, kami naman mag-asawa yung sa debosyon. So yun nga, laging pag ano, siya yung siya, siya minsan yung ano, mag-aaya na ano na na magsimba.
Yun. Lagi niyang ano, lagi siyang, lagi may taga, taga-katok. Halimbawa, katulad, katulad kagabi, nakita niya sa ano, sa, sa, sa Facebook na Facebook post na may, may nobena sa Mahal na Birhen dito sa isa sa mga shrine dito. Sabi niya, simba tayo sa ano, simba tayo sa ano, sa Friday, attend tayo ng ano, attend tayo ng nobena ng, ng Mahal na Birhen. So yun, so, sige, sige, ano, punta tayo. So yun, sa, sa maliit na paraan, baga parang naibabahagi pa rin yung ano, debosyon sa Mahal na Birhen. Kahit nga, yun nga, kahit sa, sa pamilya, maliit man, pero pag lumaki, nagbunga, mas lalong lalaki at lalawak yung ano, yung debosyon sa Mahal na Birhen. Um, nung, nung unang nalaman ko yung ano, yung, yung balita na kokoronahan yung Mahal na Birhen, syempre, ano, tuwang-tuwa. Lalo't uh, mabibigyan ng ano, mabibigyan, hindi naman sa ng parangal kasi kung tutusin, nakoronahan ng ano eh, nakoronahan ng Mahal na Birhen sa langit. Reyna ng langit, 'yon. Bali, nung nabalitaan ko 'yon, yun nga, masaya na medyo malungkot. Masaya dahil, yun nga, magagawaran ng kakaibang, baga parang mataas na paggawad sa Mahal na Birhen sa ating simbahan. Baga parang ibang, ibang karanasan sa atin yun bilang, bilang taga-Rosaryo na kakaiba yung debosyon natin sa Mahal na Birhen. May natatangi tayong debosyon sa Mahal na Birhen. Sa, malungkot dahil yun nga, dito sa, sa ibang, sa ibang bansa, lalo't higit um, hindi ko makikita actual yung pag ano yung pagkorona sa ano sa sa Mahal na Birhen. Kasi um, naalala ko Jubilee, Jubilee year one seventy-fifth, halos lahat ng ano, halos lahat ng occasion sa simbahan is nasa samahan na pupuntahan ko, nasasaksihan ko. So yung yung coronation ng Mahal na Birhen sa October, um, yun, hindi malayo. <laughs> So, hindi ko siya, hindi ko siya masasaksihan, pero um, ng actual, pero yun, manonood ako ng ano, manonood ako sa live. At for sure, pagdating ng araw na yun, ano, natutuwa at nagagalak yung ano, yung, yung, yung puso at damdamin ko. Same ba? <laughs> Um, yun, um, ang maipapayo ko sa kanila, lalo't higit sa mga kagaya ko na nasa ibang bansa, nasa malayo na may debosyon sa Mahal na Birhen, na um, lagi natin tatandaan na ang buhay ay, yun nga, lagi natin sinasabi na ang buhay ay parang Santo Rosario. Mayroong saya, misteryo ng tuwa, laging may hapis, may luwalhati at laging may liwanag. So sa buhay natin, hindi lang bilang O F W, hindi palaging, hindi palaging masaya. Darating talaga na um, dadapuan tayo ng lungkot, lalo't higit malayo tayo sa ating pamilya. At lagi natatandaan na kumapit, kumapit tayo lagi sa, sa Panginoon at sa tulong ng Mahal na Birhen na isuko natin sa Kanya yung mga nararamdaman natin. Bigay natin sa Kanya yung mga bigat na krus na pinagdadaanan natin. At laging pupunta tayo sa liwanag na um, laging sasagutin. Kung hindi man sagutin ngayon, darating ang panahon na sasagutin ng mga dasal natin. At kung hindi man masagot ang dasal natin, laging iba't, may iba't ibang paraan ng Panginoon na bibigay sa atin na plano para mas makabuti sa atin. At laging nating tandaan na sa tuwing nakakaramdam tayo ng kalungkutan, lagi nating hawakan ng ang rosaryo at lalo't higit lagi nating hawakan ng kung kasama man natin ang ating pamilya sa malayong bayan, ay lagi nating hawakan ng kanilang kamay at sabay-sabay na manalangin sa Panginoon para mas lalo tayong gabayan at mas lalong maging mabunga yung plano natin at plano ng Diyos para sa atin. Mahirap man pero kakayanin, malayo man pero palagi nating isipin na malapit tayo sa pamamagitan ng Panginoon.